Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali alas diyes treinta y singko na. Yan, tinu tinapat ko na malapit na sumikat yung buwan. Hindi ako lumusong sa pagdilim lang kasi yung baterya natin, ayun yung inaalala ko. Mga dalawang oras lang naman to, sigurado. Dim light na naman. Kaya tinapat ko na mga ganitong oras para abutan tayo ng sikat ng buwan. Ayan. Baka may labas yung pusit pag sikat ng buwan, kaya ganitong oras ako lumusong. Sana makajack pa tayo para makapambili na tayo ng bagong baterya. Malaking abala pagka ganitong lobat lagi yung baterya natin. Hindi tayo makapagpamana ng maayos. Sana makajack pa tayo para makabili tayo agad ng bagong baterya. Kasi nung huling lusong natin, yung sabi ko na mga dalawang linggo, abutin, baka isang linggo hindi na abutin yung baterya natin. Pahina ng pahina, habang patagal ng patagal, padali ng padali yung kanyang karga. So bali dito lang ako sa may tapat namin magsisimula. Dito lang ako siguro paikot-ikot. Baka humabagat na naman kagaya kagabi. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Uwi naman natin eh. Nandito na ako sa may Kinarawayan. Umalis ako doon sa amin. Napakalabo kasi ng dagat doon sa may amin eh. Salamat. Nandito na tayo sa Kalarayan. Balik na tayo. Delikado humangin eh. Napakakapal na naman ang ulap.
Ang laki tabog ko. Huwag kalaki oh. May kinakain pa na. Ano to? Parang alupihan yung kinakain ah. Huwag kalaki tabog ko. Alas dose na. Pambihira. Tama lang tayo nakarating dito sa may daungan. Tubas na. Lakas ng ulan sa hangin. Buti na lang pagka dating ko ng Calarayan, tumangil ako. Kung hindi, doon tayo naabutan. Grabe. Sakto lang tayo nakarating dito sa may tapat ng daungan. Eh, bali nakahuli tayo ng mamsa mga ka-adventure. Hindi natin nakuha ng video pagpana natin. Mailap kasi. Pagkakita ko lang, dive agad. Eh, oh. Bali, napahabulan ko lang sa buntot, tinamaan na yun sa buntot oh. Hindi tinamaan, tagos sa kabila, dito sa kabila. Pahabol na lang. Salamat at nahuli natin. Nakahuli pa sana tayo kung hindi bumangin. Ayan na. Grabe. Hindi na tayo. Hindi to kaya. Parang yung kagabi ito. Ganito din yung nangyari kagabi. Kaya kagabi hindi kami nakalusong ni Utol. Grabe talaga to. Ulan, hangin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Hiningal ako sa daanan namin. Tinakbo ko kasi pataas. Natakot kasi ako sa ano, malakas na kidlat. Pag flashlight ko kasi tinitingnan ko yung ano, mga puno kung malakas pa yung hangin. Ginamitan ko ng turbo yung flashlight natin. Sabay kumidlat ng malakas. Kumulog ng napakalakas. Natakot ako. Kaya tinakbo ko pataas kahit may bitbit akong baterya at saka itong huli ko. Nanginig yung tuhod ko.
Basta yun mga ka-adventure, pasensya na kung walang video tayo na ito. Ayan, mailap kasi. Nakita ko kasi sa mababaw lang. Sobrang bilis. Kaya dampot agad ng, dampot agad ng flashlight. Tapos dive. Ayan, buti napahabulan pa natin yun. Diyan lang sa may buntot na naman. Ano. Dito yung tago sa kabila. Salamat. At sa taas, nag-video sa, tayo sa taas. Kaso, nung papatayin ko na yung cellphone, hindi pala naka-play. Talaga naman. Pambihira talaga. Hindi na, hindi nga na kuha na sa ilalim, sa taas pa ng bangka. Hindi pa na-play yung cellphone natin. Pero ayos lang, ang importante, may huli tayo. Siguro kung maganda yung panahon, baka nadagdagan pa natin itong huli natin. Yan. Dumugo na yung ano. Yan, four point six. Ay, four point five lang yan. Alanganin na four point six. Ayos na rin to. Marka na rin to. Makakapambigas na rin tayo. At ito, bebenta rin natin to. Napakalaki nitong tabugok. Kung tawagin namin to, tubangkanon, yung uri ng, isang uri ng tabugok. Ito yung lumalaki. Umabot to ng dalawang kilo mahigit yung mga ganitong uri ng tabugok. Ito yung pulang-pula. Mga isang kilo lang yung ano ng bigat nun, one, one point seven. Malaki talaga oh. Ito yung pambenta natin. Lumalaban ka pa ah. At ito, ito yung mga ulam natin. Ayan, eight hundred grams. Sakto na ito pang ulam. Sakto na sa tanghalian bukas. Salamat at tumingala ako sa langit kanina doon sa may kalarayan. Kung hindi, sigurado. Papunta na sana ako ng Kabakungan. Doon sana ako naabutan sa Kabakungan. Malayo-layo naman sana yung sasagawa ng pabalik. So yun, salamat sa mahal na Panginoon at nakadilihensya tayo. Hinga. So yun, mga magandang umaga mga ka-adventure. So bale, yung kinita natin sa dalawang huli natin, dalawang naipatimbang natin, ayan, one thousand two hundred sixty. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. At kumita na rin tayo ng one thousand mahigit. Ayan, siguro kung <laughs> pasensya na maingay sa labas. Ganito kasi kapag ka nagsasama-sama yung mga mangingisda, ayan, nagkukwentuhan, nagbibiroan, ayan, tawanan. <laughs> Kaya masayang masaya sila. Ayan, so bali, siguro kung hindi tayo na abutan ng sumasko, ayan, baka nadagdagan pa yung huli natin. Wala pa tayo dalawang oras, isang oras kalahati pa lang tayo sa dagat. Yan, inabutan na tayo ng subasko. Ayan. So bali, yung shoutout natin sa susunod lang po mga ka-adventure. So yun, maraming maraming salamat sa panonood po. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.